Hi guys! Good morning! So yun, for today's video, magre-ready tayo ng almusal. Pero bago ang lahat, magtitimpla muna ako ng kape ko. And kung mapapansin niyo, sumisigaw ako kasi tinatanong ko si asawa kung magkakape rin ba siya. Tinatanong ko muna siya bago ako magtimpla kasi palagi kapag nagtitimpla ako, minsan di niya iniinom eh. Kasi hindi siya mahilig magkape, guys. And naiintindihan ko naman siya. So yan, nagre-ready na nga ako para magsaing. So yun guys, nung naisalang ko na yung sinaing, nagkape-kape muna ako saglit, tapos hinugasan ko yung okra dahil maglalaga ako ng okra at saka ng itlog dahil yun gagawin nating ulam. At dahil na-ready ko na nga yung okra, i-ready na rin natin yung itlog para maisalang na natin and nang maluto na. So yun guys, for the ihip-ihip muna ang person dahil gato nga ang gamit natin. So yun guys, luto na nga at kakain na kami. Nauna na si asawa kumain at hindi ko na siya na-videohan dahil na busy ako, may ginawa kasi ako. So yan, kain tayo guys. Bagoong and okra yung ulam natin, tapos nilagang itlog at saka yung prito na natira. So yun guys, dito ko na tinatapos yung vlog. Thank you for watching. Don't forget to follow.